Malakas.
Kaya mo kaya to? Kaya mo, kaya?
Hindi.
Pa! Ikaw. Ah, trash talk. Okay, oh.
Mataba ka lang. Wala.
Pwesto. Pwesto. Pwesto.
Ano yun? Wala, wala.
Championship to.
Okay na to.
Huwag mo na alalayan. Ako bahala dyan.
Okay na to. May pagalaw-galaw ako. Sasakalin kita. Sasakalin kita. Wait lang, wait lang. Wait lang, ayaw. Ayaw, ayaw, ayaw.
Enrique, yung mukha, tututukan mo expression.
Yan, yan, yan. Good na yun.
Ayan.
Yan, good yan. Wait lang. Ang duga nito. Okay na yan. Okay na yan. Maduga. Oh, sabi mo okay na yan. Maduga ka. Game, game, game.
Okay, para na. Ubusan na ng lakas to.
Ako si Jabili.
Jabi. <laughs> Ubusan na, oh.
Oh!
Flex mo na, flex mo na. Flex mo na. Kaya mo to? Oh. Oh. <laughs> Hey, okay, oh. Pwesto, pwesto. Pwesto. Ubusan ng lakas to, ah. Championship to. Pwesto, walang dayaan.
Ayun na.
Ayusin niyo muna, teka muna.
Ay, wala.
Pantay ka kasi. Dito ka muna.
Sige, sige.
Oh, yan. Yan, yan. Eh, hindi yan tugma, oh. Kailangan pa ganyan, oh. Yan, yan, oh. Championship yan. Ubusan na.
Ayan na, ayan na.
Ayos ka, boy. Ilapat mo. Yan. Oh, championship yan, ha. Ubusan ng lakas.
Oh!
One, two, three, go!
Panalo ako!
Bumitaw, eh.
Ano nga eh? Wala, wala yun. Foul yun. Foul yun.
Sino panalo?
Foul yun. Foul, foul. Bumitaw, bawal yun. Bawal bumitaw. Ulit, ulit. Bawal. Ano yan? Tukol na to.
Pupwesto nga, hindi pwede yan. Bawal yung ganyan na wala sa pwesto.
Ice cream milk. <laughs> Tapos nagpalaway. Ay, maduya ka. Good yun. Oh, wait lang, ako na mag-ayos. Sige. Mag-ayos ah. Wait lang, wait lang.
Ah, kailangan ni kamay.
Pipisil mo na ako.
Teka muna.
Tingnan mo din, kasi sa'yo. Ay, wala pa.
Panalo, gago.
Panalo ako.
Okay. Oh, pwesto. Pwesto. Walang bitawan. Oh, wala, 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 wala. Okay, pwesto. Ubusan na yung lakas. Ito na. Ay, oh. Oh, kamay mo, yung kamay mo. One, two, three, go!